Kaya magluluto ako ngayon ng ginisang pechay. Haluan ko siya ng itlog, taba ng baboy, saka siling green, saka kamatis, sibuyas, ayan ang egg. Ayan naman pechay. Iniwa ko lang, iniwa ko na siya. Ayan, hinugasan ko na rin ang kawali. Sindihan natin para ayan, lagyan natin mantika. Ayan, mainit na mantika. Oh. Ayan, lagyan natin sibuyas. Sunod natin yung kamatis. Isusunod natin itong taba ng baboy. Ilalagay na rin natin yung pechay. Malinis naman na siya. Ngayon, sasabawan na natin ng konti lang. Nalagyan natin siya yung veggie. Saka asin. Sabay-sabay natin para mabilis lang ma... Pagkulo kasi niyan, halos tuyo, maluto na agad siya eh. Saka shout out dyan sa lahat ng mga subscriber ko at sa mga viewers. Takpan natin yung konti para mabilis makumulo. Ayan, kumukulo na siya. Haluin natin.
Dito lang pinakasimpleng ulam. Ilalagay na natin tong siling green para dagdag aroma. Dahil linagyan ko na kanina ng asin saka ng vetsin. Ngayon, titikman ko kung okay na lasa. Kung okay na timpla niya. Okay na timpla. Punta natin ng konti kasi medyo hilaw pa ang tangkay ng pechay. Ayan, luto na. Ito wala ang tangkay niya. Ngayon, lalagyan natin ng itlog. Ito ang napakasimpleng ulam para sa mga mahihirap na katulad ko. Ayan, di ba? Ang sarap na tingnan. Pero talaga masarap siya. Napakabilis lang gawin ito. Pero kahit wala nang taba ng baboy, okay lang yan. Ilagyan ko lang ng taba kasi kinuha ko lang kanina sa tira namin na ano, yung adobo. Yan. Luto na siya. Titikman natin ulit. Mmm. Ang sarap. Yan, okay na. Luto na siya. Patayin natin ang apoy. Yan. Ganyan lang kabilis maggawa ng simpleng ulam. Ganitong ulam. Pag meron kayong linuto na pechay, ganito ang gawin nyo para mas masarap. Shoutout nga pala sa inyong lahat yan, mga viewers. Uh, subscribers ko dyan. Mega mega shoutout.